what's up mga guys? Ito si Pops Jay ngayon. May bago tayong content. Ayan. Mga bata, naglalaro sila. So, yung laro nila, bigyan natin ang buhay. No? Bigyan natin siya ng Ayan. Meron tayong palaro sa kanila. Ayan, yung palaro natin ay... Ayan hey, mga Pops, barko. Tapos yung kita dyan, tubig. So, bangka. Basic lang yan. Challenge sa kanila. Pag sinabing barko, dapat nasa barko sila. Pag sinabing bangka, nasa bangka. Alright. Ayan mga paps, video natin pang merenda. Total, naglalaro ulit din masaya. Nagsasaya sila, di ba? Ito, umpisa natin yung palaro natin na content na to. Masaya to. Alright. Ano, game na ba kayo? Apo! Ano, masaya, masaya ba to? Yeah! O, oh, game. Sino sa una? Ayan, may barko dyan. May bangka. O, yan. Ulit. O, isa pang game. Barko bangka. Ayan, let's go. Okay, may humabol pa. Wait lang, wait lang, wait lang. Excuse mga paps, ha. Ah. O, oh, bante rito, bante. Barko. Ayan. Uy, kuya, ano yan? O, game na, game na. Barko. Let's get it on. Barko. Uy, tungtang. tanggal. Tanggal ka agad. Ay tubig Barko! Op! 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 Na! Finish na! Tanggal! Tumapak isa! Bangka! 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 Barko! Barko! Tumo! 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 Tumig! Marco, tubig, Marco, bangka, tubig, Marco, tubig, Marco. Marco, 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 Marco. Anong kailangan kong gawin? <laughs> Bakit daw hindi ato malon Tanggal ka tuloy. Ang Potpot. Potpot. Ayan, di potpot. Tanggal di potpot. Ayan. O, game, game. Barko. Oop. Muntik na. Bangka. Bangka. Barko. Barko. Marco, Marco, hahaha, <laughs> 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 Bangka Bangka op hahaha, op hahaha, op hahaha, Anong pala mo, ba't talag-lag na naman? Ah, ayan. Oh, game, game. Bangka! Op, oh, lag-lag. Oh, Op, lag-lag. Oh, Op, lag-lag. <laughs> Mag-isa. Anong pangalan na lag-lag? Bakit na lag-lag? <laughs> Hahaha.

<laughs> Talos si Nigel Ayan Si Bidoy na naman ang nanalo Ayan oh yan Sa kay Bidoy Siya na naman panalo Ano masabi mo? Magaling ba? Oo magaling Magaling na kalaban si Bidoy Batang oh, <laughs> <nakalaban> si Bidoy <laughs> Bidoy. Bidoy Mga paps Round 2 na Bidoy. Ang nagwagi kanina Ayan oh Ayan Patalong-talong pa O sige game Let's get it on Barko oh. Dia, Marco, oh, oh. oh. Wow. oh. Marco, Bangka, <tub Tubing, Marco, tanggal siapa, Bangka, oh. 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 lag-lag <laughs> tanggal-tanggal bangga Marco bawa <laughs> bawa log merasa YouTube <laughs> Okay, tanggal. Ay, yari, tinulak ha? Oh, tinulak na. finish na. Wala. <laughs> <So, dapat, laughs> eh. so, eh. Barko. Up. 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 Tanggal na lang ha? Ang yari. Yung <laughs> magaling. Okay, game. Oh, yun sa dyan.

Okay, Bangka! Marco! Bangka! Bangka! Marco! <laughs> oh, tanggal! <laughs> Ito na naman, dalawa na to! Oh, kamay muna dalawa, kamay para ano, sports! Congratulations! Ah. Huwag nanalo! Huwag ka magpapatalo! Round 2 na to! Tungig! Bangka. Ay, God. Ay, God. Barko. Bangka. Bangka. <laughs> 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 Kagwagi talaga. Ayan. talaga. Ay, ah? Ano masasabi mo? Wala uli. Talo ulit. Talolit. Ayan. Malakas siya. Malakas. Alright. Ano, masaya ba? Masaya? Opo, opo.